Ah, kinahanglan nimo ni madungog. The problem that you are facing right now is not just a problem, but a blessings. Murag binuang, but look, si Goliath nga kalaban ni David, usa to ka threat sa life sa mga Israelites. Mao to ang problema nga ilang ginatubang. Ug sa diha nga naglaban ni sila ni David, dili to basta-basta, mao to ang posible nga motapos sa kinabuhi ni David. Sa atong mga mata, si Goliath usa ka kalaban ug usa ka pagsulay, but he is actually a blessings. Without Goliath, si David dili mahimong inila. Dili siya mahimong successful. Mao tong stepping stone nga nahimo siyang king. Mao tong pamaaging ang mga tao ganahan sa iyaha. And tungod kang Goliath, ang mga tao nakaila og nakabalo nga ang Ginoo nakigkauban kaniya. If you are facing giants and a battle right now, pwede na to na lantawon as a blessings and a stepping stone sa greater things nga giandam sa Ginoo. And soon the people will know nga wala kay gipasagdan ug ang Ginoo kanunay nakigkauban kanimo.